Sige, direct. Oh, teka lang. Ah, hindi, hindi. Teka lang, teka lang. Sige, sige. Sige, go.
Yung tubig. Kaya ang mga bangus talagang lumabas na sila lahat, sir.
So, ay lumabas so nag-force harvest po tayo.
Kaya inabangan na namin. Oo, nag-service na kami kahit na malugi kami. Sir, gagawing pira lang po. Naiit ay 100. Sige na, wala na yung 200 na bangus.
Kailan po umangat ang tubig, Nay?
Yung tubig, ano po yun, sir?
Kailan lumaki?
Nung madaling araw po, mga 10, 11, 12, ganun po.
So inani na.
Kaya, oo, inabangan na namin po para gawing pira lang po, sir. 100, 100! 100, 100! Galila! Yeah. Oy, Galila, Galila, magandang bangos, sariwang sariwa. Galila, hindi pa nakatikim ng yelo. Oy, Galila.